Magandang araw! Ako po si Teacher Chery, ang inyong guro sa Edukasyon sa Pagpapakatao Grade 8. Magandang buhay, mabuting tao sa mga mag-aaral na ikwalong baitang. Dahil sa ESP, kay tunay na espesyal. Handa na ba kayong matuto sa araw na ito? Magaling! Dahil ang paksa natin para sa Week 5 ay ang pagkilala sa presensya ng Diyos sa loob ng pamilya. Indikasyon ng presensya ng Diyos sa loob ng pamilya at paglalapat ng pananampalataya. Ang lilinanging pagpapahalaga, mapagkumbaba, humility. Narito ang mga kasanayan at layuning pampagkatuto. Na isasabuhay ang pananampalataya sa pamamagitan ng pagkilala sa presensya ng Diyos sa kinabibilangan ng pamilya. Nakakikilala ng mga sitwasyon na indikasyon ng presensya ng Diyos sa loob ng pamilya. Napatutunayan na ang presensya ng Diyos sa loob ng pamilya ay makikita sa kapayapaan, katatagan, at pagmamahalan sa loob ng pamilya. Nailalapat ang mga paraan ng pagkilala sa presensya ng Diyos sa loob ng pamilya. Indikasyon ng presensya ng Diyos sa loob ng pamilya. Ang pinakakaraniwang salitang Hebreo para sa presensya ay panim na isinalin din na mukha, na nagpapahiwatig ng malapit at personal na pakikitagpo sa Panginoon. Ang Diyos ay sinasabing nasa lahat ng lugar, kasama na ang ating pamilya, ang unang institusyon na nilikha niya. Mula pa noong una, ang kalooban ng Diyos ay makaniig at makatagpo ang tao. Nangyayari ito kung may mabuting relasyon ang mga kasapi ng pamilya at ang Diyos. Kaya sa panahon man ng hirap o ginhawa, nararanasan ng pamilya ang presensya ng Diyos. May mga pagkakataon na parang malayo ang Diyos, pero may pangako siya sa bawat anak niya na hindi iiwan o pababayaan man.
Ano nga ba ang mga indikasyon na nagpapahiwatig ng presensya ng Diyos sa ating buhay at sa ating tahanan? Napaisip ka ba? Narito ang mga indikasyon na nagpapakita ng presensya ng Diyos. Una, pagkakaisa at pagmamahalan. Ang pamilyang pinapangunahan ng pananampalataya sa Diyos ay karaniwang nagpapakita ng pagmamahalan, pagbibigayan, at respeto sa isa't isa bilang mga anak ng Diyos. Ang pagmamahalan na tinatanggap sa Diyos ay naibabahagi rin sa ibang kasapi ng pamilya. Ikalawa, pagsamba. Ang pagdalo sa mga pangangaral, pagsamba at iba pang gawain ng pananampalataya bilang isang pamilya ay nagpapakita ng kanilang pagtanggap sa presensya at kahalagahan ng Diyos sa kanilang buhay. Halimbawa, pakikidalo sa prayer meeting, pakikibahagi sa mga aktibidad ng simbahan, pagsisimba tuwing linggo o araw ng samba. Ikatlo, panalangin. Ang panalangin bilang isang pamilya ay nagpapakita ng kanilang pagtitiwala at pakikipag-ugnayan sa Diyos. Ito ay nagbibigay daan sa kanila na maging bukas sa kanilang gabay at tulong sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Halimbawa, pagdarasal bago kumain o bago bumangon sa umaga o bago matulog. Ikaapat, pagpapalaganap ng kabutihan. Ang pagiging tagapagtaguyod ng kabutihan, katarungan at pagmamahalan sa komunidad ay nagpapakita ng impluwensya ng pananampalataya sa Diyos sa pagpapalaganap ng kanyang kaharian sa lupa. Ikalima, pagkakaroon ng kapayapaan. Ang kapayapaan sa pamilya ay nagmumula sa Diyos. Kapag ang pamilya ay nagkakaroon ng pagkakaunawaan at pagtanggap sa isa't isa, ito'y nagpapakita ng presensya ng Diyos sa kanilang tahanan. Ika-anim, pagkakaroon ng katagumpayan sa mga pagsubok sa buhay. Anuman ang mga pinagdadaanang pagsubok, nagiging magaan ito at nalalampasan ng matagumpay dahil ang Diyos ang nagbibigay ng gabay at karunungan upang malagpasan ang mga pagsubok.
Ang mga indikasyong ito ay nagpapakita ng epekto ng presensya ng Diyos sa loob ng pamilya. Ito ay nagiging gabay at pundasyon ng kanilang buhay at relasyon sa isa't isa. Sa bawat aspekto ng buhay, makikita ang kanilang biyaya, gabay at pagmamahal na nagpapatibay sa pananampalataya at pagkakaisa bilang isang pamilya. Sa pamamagitan ng pagpapakita ng mga nabanggit na indikasyon, nagiging patotoo ang pamilya sa pag-ibig at kagandahang loob ng Diyos sa kanilang buhay at maging sa komunidad. Alin sa mga sitwasyon ang ginagawa ninyo sa inyong pamilya na nagpapatunay na ang presensya ng Diyos ay nasa inyong pamilya? Napaisip ka ba? Ang paglalapat ng pananampalataya sa pamamagitan ng pagkilala sa presensya ng Diyos sa loob ng pamilya. Ang presensya ng Diyos ay nasa lahat ng lugar. Hindi man natin siya nakikita dahil siya ay espiritu, may mga paraan upang makita ang kanyang presensya sa ating paligid, sa ating pamilya, at sa ating buhay. Ilan sa mga ito ay ang mga sumusunod. Una, pananalangin ng taimtim at may katapatan. Ang panalangin ay daan para sa ating pakikipag-usap sa Diyos. Ipinapakita nito ang ating pagiging bukas sa Kanya at paghahanap ng Kanyang kalooban. Nakikita ng Diyos ang laman ng ating puso at sa ating pagdarasal ng taimtim at ayon sa Kanyang kalooban, sinasagot niya ang mga panalangin. Ang mga nakikitang kasagutan sa ating mga dasal ay patunay na ang Diyos ay nasa ating buhay. Maglaan ng oras upang magpahinga sa piling ng Diyos. Mahalaga ring maglaan tayo ng oras para magpahinga at makipag-ugnayan sa Diyos. Ito ay maaaring sa pamamagitan ng pagbabasa ng kanyang mga salita at pagmumuni-muni dito. Ikalawa, magkaroon ng iba pang gawain upang mapalapit sa Diyos. Isa sa mga maaaring gawin ay maging mapagpasalamat sa mga taong sa paligid. Bigyang halaga ang mabubuting ginagawa nila para sa iyo at sa iyong pamilya.
at ipagpasalamat sa Diyos ang buhay nila. Maaari ring maglakad sa labas upang masilayan ang mga magagandang gawa ng Diyos. Ayon sa Psalms 19 verses 1, ang kaluwalhatian ng Diyos ay ipinapahayag ng kalangitan. Ang ginawa ng kanyang kamay, ipinapakita ng kalawakan. Tandaan, tunay nga na napakahalaga ng pasasalamat at pagkilala sa mga biyayang natanggap mula sa Diyos, na kung saan ang pamilya ay isang mahalagang bahagi ng ating buhay na nagbibigay ng suporta, pagmamahal at pagkakaisa. Sa pamamagitan ng kanilang buhay, nararamdaman natin ang biyayang dulot ng Diyos sa ating buhay. Sa bawat sandali ng kasiyahan, pagsubok at tagumpay, ang pamilya ay kasama nating nagpapasalamat sa mga biyayang ito. Sa ganitong paraan, ang pagkilala at pasasalamat sa Diyos ay nagiging mas malalim at makabuluhan dahil sa pagiging bahagi ng ating pamilya. Sa bawat araw, isang patunay ang pamilya na ang pagpapala ng Diyos ay patuloy na naglalakbay sa ating buhay. At sa pamamagitan ng kanilang pagmamahal at suporta, patuloy tayong nagiging bukas palad at mapagpasalamat sa kanyang biyaya. Magalak kayong lagi, palagi kayong manalangin at magpasalamat kayo sa Diyos sa lahat ng pagkakataon, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo, sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Una Tesalonica 5 verses 6 to 18. Narito ang mga references para sa week 5. Sana'y may natutunan kayo sa araw na ito. Muli, paalam!